Hala, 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 hala. What country is this? <laughs> Ayan, sino ka dyan? Oh. <laughs> So guys, naaday ko sa... Nandito pala ako sa Rolling Pin, guys. Sa Osan area. Yan. Kape-kape, inom-inom ng milk tea para, ayan, syempre kasi enjoy natin yung life natin kasi hindi tayo sinipot ng ating <laughs> kadate, char. So, ayan guys, si Mako. So, galing ako ng Pyeongtaek, nagpapa-adjust ulit ng root canal. So, yan, tingnan mo. Fresh na fresh pa rin kahit may limang anesthesia na nakatusok sa ngipin. So, yan, kasama ko ang dalawa friend ko dyan. Pero for now, kain-kain muna tayo ng cake kasi magandang place yan guys, yung ambience dyan. Makikita mo yung ambience, mafe-feel mo yung ambience dyan is ano talaga, para siyang nasa Starbucks din. Yeah, tingnan mo yung ano, yung palibot dyan. Pwede kang magre-review-review, may mga ginagawang mga trabaho. So, you can do whatever you want. So, yan, tapos na ako. Dadala ako ng sapatos na Nike. And then, yeah, so thank you ako sa nakaka-assign dyan. Salamat pala sa ating videographer for today's video, guys. And then, ayan, halatang pagod ako ngayon kasi alam mo naman, ganyan talaga pag inaalagaan natin yung sa sarili natin. So, binibuild ko yung sarili ko na may energy. So, ayan guys. I think that's all for now. And I hope may natutunan kayo sa vlog ko. <laughs> Bye-bye. Mako imnida. Ingat kayong lahat. Bye.